Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada naman po natin ang ating pong petsa para po ngayong October two, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October, yan po ay ten. At ados, ados sa ating petsa, twenty-four pa rin po sa taon po natin. Ayan, October two, twenty twenty-four. Simplify muna natin yung mga number natin dito. one plus zero is one, zero plus two is two, at two plus four is six. Sa bandang gitna din po, ganoon pa rin. one plus two is three, at two plus six is eight. At sa bandang baba din po, three plus eight is eleven. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin, meron tayong onse. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin sila, yung mga tatlong numero natin dito. one plus two plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero, meron tayong nine. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon, pwede, pwede na po natin yung matayaan. nine, onse or onse, nine. Ayan mga idol. At dahil single digit yung isang numero natin dito, itong nine, rekta na natin siyang ilalagay dito. At itong eleven, dahil two digit siya, kaya isisimplify din muna natin yan. Kaya magiging one plus one is two. At ito ang ating isusumada, nine at two. At unahin po natin isumada ang nine. Pwede dyan ang eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin yung thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine at twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Uh, dito naman po sa two, kunin na natin yung eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin dyan ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede yung thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian para po sa ating sumada para po ngayong October two. Meron tayong nine, eighteen, thirty-six, two, eleven, twenty, thirty-eight at twenty-nine. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero ito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dyan ang thirty-six, Ayan, thirty-six, thirty-six or thirty-six, eleven. Ayan. Then, twenty-nine, twenty-nine, eighteen. At twenty-seven and two. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon po dito po sa ating sumada para po ngayong October two. Ayan, meron tayong trenta y sais onse, twenty-nine eighteen at twenty-seven dos. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin po matayan yung mga sample natin ito kung nagustuhan niyo po sila. Magdagdag dito sa taas, pwede rin po tayong kumuha dyan, kaya na lang po pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong October two, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.